Good morning. Pababa tayo sa kwan. Ano? Ito tayo doon. Sa ilog. Sa ilog na malaki na ngayon yung, yung niliguan lang namin kagabi. Look, ala, yan na. Yung, ano? Siguro baso ni mama yan. <laughs> Ala, yan na yung ilog, oh. Wala na yung pinagsampayan nila, kwan. Itina kanina. Ay, kanina, kahapon pala. Tingnan ng ilog. Eh, ang ganda ng lupa niya. Oh, matigas. Tawag namin dito is pila. Hindi ko alam kung anong tawag sa English yan. Basta tawag namin ng mga bata kami. Pila. Ala, yan na yung ilog. Tingnan mo yung kawayan, oh. Yan na yung tubig, oh. O M G, ang laki na ng ilog. Oh, pababa pa yan. Hala. Kita nyo guys. Laki na ng ilog, oh. Kanina may nangunguha ng isda na maliliit. Pero siguro hindi, wala siyang nakuha kasi tinan mo naman. Ang laki ng ilog. Medyo malalim na dyan. Eh, andun lang yung pinagsampay namin dyan. Sa banda rin pinagsampay namin. Tapos doon yung, doon kami naligo. O, tignan. O, yan na yung ilog, oh. Tapos ayan yung bahay. Pero alam nyo daw dati, naabot yan ng ilog. Ayan. Kaya nalinis yan, oh. Inabot daw ng ilog yan hanggang doon. Nung malakas ang bagyo at panay ang ulan. Yun naman, daming naglalarong kan, oh. Paniki. Tignan mo doon sa kabila, oh, may na sa Ilocano sa amin nagsayot. Sayot, di ba, basit nga lamis. Pero dito siguro takot sila kasi yan, oh. Meron kanina walang nakuha. Tumatakbo pati paitaas.
At yun na, yun lang. Flex ko lang kasi akyat na tayo at yung anak ko, pag hindi ako nakikita ni Darlene, may iyak yun, nagwawala. Tsaka speaking of, dati kinakain namin yung ganito, oh. Sino nakakaalam nito? Ito, oh. Oh. Lasa nito is medyo matamis siya na ewan. Wait, tikman nga natin kung ano pang lasa ngayon. Ayan nga, matamis siya. Kinakain namin dati yan. Mabata kami. Pero yung amoy nito, hmm, mabaho yung amoy ng dahon niya. <laughs> Pero yung mga bunga niya kinakain namin. Para siyang kwan. Para siyang red berry, green berry, ano, blueberry. Yan, Ernst. Diba, ang ganda mag-vlog dito sa kwan, sa probinsya. Ay. Ganda mag-vlog dito sa probinsya kasi wala ka maririnig kundi huni ng palaka, huni ng manok. Doon kasi, doon sa city kasi, may nagpapatugtog, may nag-aaway, meron yung nagsisigawan, ganun. Oh, ayun na. <laughs> Tinatawag na ako ni mama ko. Akyat na tayo guys at nagwawala na yung anak ko. Yun lang video. Bye-bye. Good morning.